Alright, good morning mga kabisdak. So nandito tayo sa aming likuran ng aming bahay kasi yung tinanim na kong biyabas at saka sirguelas ay malaki na. Dapat mayroon ng bunga ngayon at bigla na lang namamatay yung yan, no? Makita naman natin yung malaking puno ng sirguelas at yung isa yung biyabas. Noon, binibidyuhan ko yan. Green green ang kulay niyan, yung leaves nila, at mayroon pang bunga. Ngayon ay patay na dahil dito itong tinatawag na panyawan. Kasi nagtatanim akong panyawan eh, kasi sabi nila bisa yan sa gamot, pero ngayon anong nangyari? So ang panyawan ay lumalabo at kumakatay-katay na sa kahoy ng sa sirguelas at saka biyabas, at hanggang ngayon ay namamatay na sila. So hindi pala mabuti itong panyawan kung itinanim mo sa inyong bakuran, lalo na pag mayroon kayong mga prutas na tinanim, kasi kumatay yun eh, katay-katayan sa yung mga kahoy ay yung mga prutas, at yung mga prutas nyo ay mamatay. So kagaya nito, tinitingnan ko na lang ito. So sayang-sayang ang sirguelas at biyabas ko na tinanim, malaki na sila at namunga na. Ngayon wala na. Wala nang silbi dahil itong panyawan. So hindi maganda itong panyawan kung itinanim nyo kasi <clears throat> may dulot ito sa kamatayan ng iyong mga prutas, lalo na yung mga malaking prutas kaya nito sa akin.